Ephesians two eight nine, For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Mapagpalang Ama sa Langit, maraming salamat po dahil sa iyong biyaya at walang hanggang pagmamahal. Sa talatang aming binasa, kami po'y pinaalalahanan mo na kami ay naligtas hindi dahil sa aming mga gawa, kundi dahil sa iyong dakilang kabutihan. O Diyos, itinataas namin ang aming puso sa pagpapasalamat sa regalong kaligtasan na hindi namin kayang bayaran. Patawarin niyo po kami kung minsan ay umaasa kami sa aming sariling lakas at nakakalimot na ang lahat ng mabubuting bagay ay nagmula lamang sa inyo. Panginoon, turuan niyo po kaming magpakumbaba at magtiwala sa inyo lamang na kami ay palaging mapuno ng pananampalataya kahit sa gitna ng pagsubok at kahinaan. Hinihiling ko po na iparanas niyo sa bawat isa sa amin ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa iyong grasya. Bigyan niyo po kami ng lakas na harapin ang bawat hamon, ng liwanag sa mga panahong kami ay nagdududa, at ng tapang na sumunod sa inyong kalooban araw-araw. Tulungan niyo po kami na maging pagpapala sa iba, gaya ng paalala sa bersikulo na kami ay nilikha para gumawa ng mabuti, hindi para maitaas ang aming pangalan, kundi para maitaas ang iyong pangalan. Iniaalay po namin ang panalangin na ito, may pusong punong-puno ng pasasalamat at pag-asa. Dalangin namin na patuloy niyo pong palakasin ang aming pananampalataya at gamitin niyo po kami bilang daluyan ng iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.